Birada na to, mga Gomings, litson paksiw tambirada karon, mga Gomings, kay hinatag ni sa akong silingan, mga Gomings, kay death anniversary sa iyahang anak, mga Gomings. Naa sila litson, mga Gomings, nangimbita sila, unya hinatag pa gyud, mga Gomings. Darang mga ingredients, mga Gomings, ready to timpla na na siya diha tanan, mga Gomings. Na nata diha sili, atsal, bombay ug ahos, mga Gomings. Ibutang na nato ang atong hinatag sa silingan na litson, mga Gomings, kay gamitan tanig strategy, mga Gomings, nga ilunod na nato tanan lamas diha, mga Gomings, sili nya kana akong gibutang diha, mga Gomings, Sprite na, mga Gomings, kay palamion pahumuto na to ni karon pag-ayo niya. Gibutangan ako isa ka baso diha nga tubig from Katamugan River, mga Gomings. Nya butangan na to asin diha, mga Gomings, butangan na to og suka. Ang suka diri, mga Gomings, ako na lang nang gihurot diha ang suka, siguro na na sa mga 6 ka kutsara or 8 ka kutsara, mga Gomings, or half cup na, mga Gomings, kay mao man ay magdana to pangpahumot gyud, mga Gomings. Nya butang atong tuyo diha, mga Gomings, mga 1 cup sa tuyo gyud na diha, mga Gomings. Unya butangan na to seasoning, atoa naman ang itimpla diha tanan, mga Gomings. Unya butangan na to pamintang durog o pamintang powder, mga Gomings, para mo samot magyud sa kahumot. Mao na tong birada karon, mga Gomings, litson paksiw sa Sprite, mga Gomings. Mekos na nato siya daan diha, mga Gomings. Nya matik dayon ang ato ang centennial nga abuhan, mga Gomings. Tak-ang din na atong centennial nakarahay diha, mga Gomings. Nya matik bukal na siya, mga Gomings. Kana nga bukal, mga Gomings, wala pa na ang timailhan na to na maluto na ni siya, mga Gomings, katong mulapot na iyang sabaw, mga Gomings. Nya ato asang bali-bali diha, mga Gomings, katong medyo pula-pula na jud kay nga sabaw, mga Gomings. Unya human saucy na kayang sabaw na nay mantika, mao na na timailhan nga luto na, mga Gomings. Wala na tayo lang pangluno diha, mga Gomings. Auto ra, mga Gomings, medyo saucy na siya, nya nagmantika na siya. Wala na tayo laing buhaton diha, mga Gomings. Matik haon na nato na, mga Gomings. Unya ang kaning kahoy, mga Gomings, ato sa ning ilahin. Daghan kay kog stock karon kahoy, mga Gomings, kay among silingan nagpagwapo man gud siya og balay, mga Gomings. Unya ang mga daan mga kahoy gipanghatag sa kuwa. Unya dara, mga Gomings, ready to serve na ni, mga Gomings. Perting humuta, perting panaluha, perting gyud ning lamia, mga Gomings. Paksiw sa Sprite ni, mga Gomings, ha. Timan inyo, dali ra kay nilutoon, mga Gomings. Perting humuta gyud na, mga Gomings. Dara, mga Gomings, finished product, mga Gomings. Perting humuta, perting panaluha, perting gyud ang lamia diha, mga Gomings. Unya unsa pa may paaboton nato ani, mga Gomings? Dili na nato ni padugayon, mga Gomings, mubirada nata, mga Gomings. Ako ara din mga anak tag una-una diri, mga Gomings, na ulahi.
Uy, siya naghunghong ano siya.
Basta pasahero kuyaw kay na siya.
Ito ito. Kabalong sige pasabot.
Ayun na sige kuan di akang.
Ami kayo.
Siyempre, kusina guna ni Gomings 2.0.
Ay kato yung pako Shane. Umi kayo na.
Ay, sa pili na tama tama.
Paborito to ni Asing ang pako.
La, paborito ko nimo tanan sa una ko dunay. Unsay sa